Movie! Movie ba yan? Movie?
Bulaklak! Bulaklak!
Bulaklak!
Nagdadasal! Simbahan! Simbahan! Nagdadasal!
Passion of the Christ!
Ano yan?
Teka.
Jesus Christ!
Movie, movie!
Bethlehem!
Tagalog.
Ano ba raw? Bethlehem!
Pasko, Pasko!
Hindi, hindi. Rayuma. Ano ba yan?
<laughs>
Tatlong tayo, ano yan? Yung tatlong mago, ano ba yan?
Siya sugot na
Mago!
Wish upon a star, wish upon a Wish upon a star.
Tatlong hari mago! Tagalog eh, Tagalog.
Tagalog.
Nagdarasal!
Movie ba yan? Movie?
Tatlong hari.
Tatlong star!
Tatlong haring mago.
Tatlong hari nagsidaan!
Ano?
Mahaba pa oras niyo, Papa.
Tatlong...
Pelikula!
Ay, sige, tuloy.
Tagalog, Tagalog.
Ay, bukas luluhod ang mga tala. Tama, tama.